Ilang senador ang nagpahayag ng kanilang mga saloobin hinggil sa napaulat na mataas na bilang ng mga Chinese students sa Cagayan. Ito'y sa gitna ng mga usapin sa West Philippine Sea. Ang National Security Council naman nanindigang walang kinalaman ang kasalukuyang administrasyon sa umano'y Gentleman's Agreement na pinasok ng Duterte administration. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Sa gitna ng napaulat na umano'y mataas na bilang ng foreign students sa Cagayan na umano'y Chinese students, ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat nang malaman kung ano ba talagang totoo sa issue. Matatanda ang ilang eskwelahan na sa Cagayan ang naglabas ng pahayag na nasa higit four hundred lang ang foreign students, kumpara sa lumabas na ulat na nasa umano'y higit four thousand.
Mukhang yung facts mali eh. Kaya, kaya tayo naalarma kung apat na libo nga naman ang binabalita. Pero ang may nak- nabasa ko rin naman yung statement ng mga Association of Schools doon, four hundred, four hundred ata.
Oho. Mhm.
So, hindi na, hindi na siguro nakaka-alarma yung four hundred kasi baka nga sa Metro Manila mas marami pa sa four hundred ang foreign <laughs> students eh.
Mhm. Hmm.
Pwede rin daw magsagawa ng pagdinig ang Senado para kung kinakailangan ding pag-aralan ang mga regulasyon ng CHED at para magkaalaman na rin kung ano ang totoo. Sinagot na rin ng CHED ang inilabas na revelasyon ng isang U P professor na umano'y may ilang Chinese students na nagbabayad umano ng dalawang milyong piso para makakuha ng degree. Sabi ng CHED, isang seryosong alegasyon ito at inihikayat nila ang profesor na isa formal ang kanyang reklamo, kalakip na rin ng kanyang ebidensya. Bagay na tutugunan naman daw nila sa pamamagitan ng pagsasagawa ng investigasyon. Duda naman si Senator Risa Hontiveros sa timing ng issue sa gitna ng mga ginagawang hakbang ng China sa West Philippine Sea, pati na ang di pa nare-resolve ang problema umano sa mga POGO. At sa gitna ng usapin sa West Philippine Sea, ang pagsulpot din ng issue sa umano'y Gentleman's Agreement na pinasok umano ng nakalipas na administrasyon. Nanindigan si National Security Advisor, Assistant Director General at Spokesperson for the National Task Force West Philippine Sea, Jonathan Malaya, na walang kinalaman ang kasalukuyang administrasyon hinggil dito.
The propaganda masters at the Chinese embassy are clearly working overtime to sow discord and division in our country for one purpose alone: to push their claim that the Philippines is the one causing tensions in the West Philippine Sea and provoking conflict because hindi daw tayo marunong tumupad sa mga usapan.
Giit ni Malaya, ang mga naturang pahayag ng China ay lumilikha lamang ng bangayan at pagkakawatak-watak ng ating mga kababayan.
The more na pinapatulan natin yan, the more na nagsasabong ang Pilipino, the more na humihina yung ating posisyon. Kasi ultimately, the objective of all of these propaganda narratives coming from both Beijing and the Chinese embassy is to create cracks and division among the Filipino people.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.